Hi guys! KRC here for today's video. Ayan naman, kakain naman tayo ng longganisa at rice. Pero before that, syempre kailangan nating mag-pray. At ayan na nga po, kain tayo! Ayan, kayo guys, nagbabaon din po ba kayo sa school o kaya sa trabaho ng inyong kipagkain? Ano naman po ang binabaon nyo? Ayan, ako nakita nyo, longganisa at rice ang baon ko ngayon. At gusto kong sausawan nito ay ketchup. Masarap din sana, meron tayong kamatis at itlog na sausawan. Kaya lang nga, hindi ko na na-prepare yon. Kaya carry naman ito na ketchup na lang sinama ko. Pwede rin naman magsausawan tayo ng suka na may bawang. Kayo, ano po bang masarap na sausawan para sa ganitong longganisa? At anong klaseng longganisa ang paborito nyo? Yung sa akin, eto yung sweet longganisa na nabibili sa palengke. Kayo guys, anong gusto nyo? Pakicomment naman dyan sa baba. At ang tanong, kumakain din ba kayo ng almusal bago nagsisimula ng trabaho? Kung napansin ninyo, naka-orange ako ng suot dahil ito ay sa celebration ng anti-violence against women every 25th of the month. At ayan, mabuhay tayong mga kababaihan. Huwag nating hayaang tayo ay masaktan ng kahit na sino. Ayan guys, sana po natakam ko kayo sa ginawa kong pagkain sa araw na to. Bye-bye! God bless!